Ang anak ay biyaya ng Panginoong Diyos. Pinoprotektahan ng ina ang kanyang sanggol habang nasa loob pa ito ng kanyang tiyan. Ang ina ay walang ibang hiling, kundi sana maging malusog, maayos at normal ang kanyang magiging anak sa oras na ito'y lumabas, kahit nasa alanganin ang kanyang buhay. Pero paano kung maging kabaliktaran ang iyong gusto para sa iyong magiging anak? Hindi malusog, hindi maayos, at di normal ang sanggol na 9 na buwan mong iniingatan. Siya si Ate Lani, isang ina na may kalunos-lunos na sitwasyon sa kanyang anak na si Ayesha. Si Ayesha ay isang taong gulang pa lang na may hydrocephalus. Pero kahit ganito ang sitwasyon ng anak ni Ate Lani, ay may mataas na pangarap na ito kay Baby Ayesha nung pinagbubuntis pa lamang niya ito.
Sabi ko, paglabas mo na, sobrang ganda mo, tapos pag Miss Universe ka.
Mga kapartners, halina't samahan niyo ako. Alamin natin ang kwento ng buhay ni Ate Lani.
Hindi kami pwedeng ura-ura lang kasi pamilya.
Ayan, andito na pala. Nawala na pala sila. Ito na ba yung kuya?
Ito na, ito na.
Ayan, hello po mga kapartners. Welcome back po sa ating YouTube channel na naman yan, Boy Tabang. Shout out po sa lahat ng mga charity viewers natin dyan, lalong-lalo na yung mga sumusuporta. At syempre, walang sawang nagbibigay ng konting blessing doon sa mga naibablog po ng The Great Team Waraynon. At syempre, doon din po sa sulit na suporta nyo kay Kuya Joey The Great, yung namumuno po sa The Great Team Waraynon, especially po kay Boy Tabang. At syempre, nandiyan sa Ate Edna Condor, Yansky TV, BB Mix Vlog, at syempre, Biyaheng King. Maraming maraming salamat po, no? Ayan, syempre, nandito rin po kami ngayon sa bayan na naman ulit ng San Jose upang bisitahin po mga kapartners yung minsan na na-vlog ni Kuya dati, no? Ayan, subukan po natin ulit na kahit papaano is ma-explore po or ma-expose yung kalagayan po ng kanyang anak ni Ate Lani, no? Ayan, so noon dati ay medyo hindi pa tayo marunong mag-interview or gano'ng makipag-usap doon sa mga beneficiary ni Kuya, kaya nagbi-behind the scene lang tayo noon dati. So ngayon, itatry natin kung tayo naman yung mag-alam sa kanilang sitwasyon dito sa kanilang kalagayan, no? Kasi talagang nangangailangan din po sila ng tulong mga kapartner. Siyempre, nandito rin po yung buong person ng The Great Team Waraynon sa pumuno po ni Kuya Joey The Great, no? At siyempre, nandito rin si Ate Inday, si Kuya Unoy. So, huwag na po natin palatagin mga kapartners, no? Nandiyan rin si John Lynn.
Patagalin.
Patagalin.
Oh, patagalin.
Patagalin. <laughs> Huwag na po nating patagalin at tara na po sa video.
May awa. Sorry pa.
So mga partners, ito po yung kanilang bahay na mga partners. Hello po. Ay, natutulog po sila. Hapon na po kasi, no? Ayan, syempre, kapag ganun po talaga yung routine ng mga Pilipino. Kapag ganitong mainit-init at syempre, konti katamtaman na hangin, ay talaga mahilig po talaga magpahinga sa alas 12 hanggang hapon mga kapartners, no? Ayan, nandito si Ate Lani. Hello, Ate Lani. Kumusta? Pwede po bang makituloy? Ayan, nandito pala si BB Mix Vlog. Ayan. Mga hapon nila, bahay mga kapartners. So, ayan. Basta Ate Lani, tara, dito tayo. Dito tayo. Okay.
Pasensya na po kayo dyan. Hindi po kami nakapagwalis.
Bakit? Ah, okay lang. Okay lang yan. Sanay naman kami. Ayan, kumusta si Ate Lani? Naaalala niyo pa po ba kami? Naalala niyo po ba kami? Ayan. So dati, nung dalawa pa lang po kami mga kapartners ni Kuya Joey dati na nag-i-scout or nagsasama. So bali, ito po yung pangalawa yata mula kay Kuya Larry. Ito po si Ate Lani at kay Ate Lorna. Papapansin niyo puro po may L sa simula po ng kanilang pangalan, no? Ayan. So ito po yung sitwasyon ni Ate Lani mga kapartners, no? May ilan na bang buwan yung lumipas? Medyo matagal na ba? Nung tagal-tagal na rin. Ayan. Kumusta si Ate Lani?
Hindi ko kami pa rin.
Kawawa naman.
Dahil pa rin sa palaran.
Nakikipagsapalaran pa rin.
Baby.
Ilang taon na si baby?
1 taon at 4 na buwan.
1 year and 4 months. So, hindi pa lang matagal, no? Ayan, sa mga kapartners, no? Hindi ko po, or nakalimutan ko na po yung pag-uusap nila ni Kuya Joey dati. Pero ngayon, syempre, itatanong natin yung mga minsan nang naitanong ni Kuya para kahit papaano malaman din ng mga viewers kung ano talaga yung sitwasyon po ninyo. Si Ate Lani ay ilang taon na?
Magti-28 na.
Magti-28, may asawa. Anong trabaho po ng asawa niya, Ate Lani?
Sa bukid po namin ko po.
Nagkukupras. So, bali, pang ilan mo siyang anak si, anong pangalan ng anak mo?
Ayos.
Ayesha Faye. Pang ilang anak mo si Ayesha?
Unang
Unang anak. So, bali, ito yung bunga ng pagsasama niyo ni Kuya. Ayan, ilang taon na kayo mag-asawa?
3 pa lang.
Ah, tatlo. Hindi pa lang matagal. Ganun matagal. Ate Lani, bakit po nagiging ganyan yung kalagayan ni Ayesha? Pwede mo bang sabihin sa amin or i-share doon na rin sa mga viewers para kahit paano malaman nila kung bakit nagkaganyan si Ayesha.
Hindi ko rin po alam.
Hindi mo rin alam. Ano ba yung ginagawa mo dati nung pinagbubuntis mo siya?
Wala naman po, normal lang.
Normal lang.
Oo. Gaya lang din ng iba, kapag buntis sila.
Ganun lang din.
Oo.
Hindi ka naman masyado dati babad sa trabaho o nagtatrabaho ka ba dati?
Nagtatrabaho po kasi ako dati bilang kasambahay.
Kasambahay, nagdadalang tao ka kay Ayesha. So, bakit naging ganyan? Kuwan ba, kumpleto ba kayo dun sa yung tinatawag na check-up dun sa pagbubuntis niyo dati? Prenatal? Prenatal ba yung tawag dun?
Nakapagpa-check up na. Nakapagpa-check up na.
Ano naman yung findings?
Okay naman po nung una, yung unang buwan.
Mm.
Okay naman siya, wala naman nakita.
Okay naman.
Nung natigil kasi yung check-up ko, pagka-apat na buwan. Tapos nung 6 na buwan, doon ko na nalaman ulit na may ganyan.
Tigil. May ganyan, na-detect na ulit.
Oo, nung nag-ultrasound ulit, nagpa-ultrasound ulit.
Mm. Ay, wala bang sinabi yung doktor na bakit naging ganyan siya, Ayesha?
Wala naman sinabi.
Walang sinabi.
Basta sabi lang sa akin, may tubig daw yung ulo niya, hydrocephalus daw nung una.
May tubig yung ulo niya. Hydrocephalus.
Tapos, hindi ako makapaniwala eh. Tapos, sabi ano daw ako, magpa-congenital scan.
Good congenital scar.
Sabi ko, sige. Kasi nandun kami sa Manila noon.
Ah, so bali sa Manila mo siya chine-check up dati kasi nandun ka nagtatrabaho ka sa bahay.
Opo. Doon po ako nagtatrabaho.
Mm.
Tapos ayun na, ano, sa pagpa-congenital nga na ano, kunkun talaga doon. Kunkun siya, may problema siya sa brain.
May problema sa brain.
Tapos, yung may brain pa siya.
Yung may bungal siya ganun. Wawa naman. Tapos, wala ka bang pinaglihi dati sa kanya or wala bang haka-haka kung bakit nagkaganyan siya?
Wala naman.
Wala naman.
Basta ganito lang nangyari.
Nung kasagsagan din ng panganganak mo sa kanya, lalong-lalo na nung makita mo na yung itsura niya, ano yung nararamdaman mo dati?
Nung nalaman ko kasi 6 months pa lang, dun nag-umpisa na yung stress ko.
Stress na stress ka dahil dun sa balita.
Dahil dun sa nalaman ko. Kaya parang mas lalong hindi na nag-develop yung utak niya. Kasi nalaman ko na niya.
Iyak ka ng iyak.
Tapos hindi ako naniniwala. Sabi ko, umuwi na tayo sa probinsya.
Kasama mo din si Kuya Nico.
Hindi ako naniniwala doon eh, sa Maynila na ganito siya. Sabi ko, hindi. Doon ko to ianak sa probinsya. Kasi doon, kahit hindi naman nagpapacheck up, wala nang nangyayari.
Hmm.
Sabi ko, sige uwi tayo. So umuwi na kami dun sa lugar ng asawa ko. Doon kasi ito pinanganak eh. Sa Oras, Eastern Samar po.
Sa Oras.
Yun talaga, ganun talaga siya nung lumabas siya. Hindi ako naniniwala hanggang hindi ko siya nakikita eh. Pero nung nakita ko siya, talaga siya. May bihag talaga siya dyan. Tapos nahirapan pa siya magdede.
Kawawa naman.
Tapos lagi pa siya na ospital ngayon.
Palagi na hospital. Bakit po, te?
Last year, na ospital din siya.
Bakit, te?
Sa ano niya, pneumonia daw po.
Pneumonia rin. Doon na po ba yun sa kanyang, ano yan?
Ano daw, na prone daw siya sa pneumonia, ganyan, kasi open yung tiyan niya. Tapos yung pagdede niya, napupunta dun po sa baga niya.
Nangyari pa dun sa bata.
Yung iba po,
So ano lang yung kinakain ni Bibi Aisha? Te, gatas lang. Puros gatas, gatas lang.
gatas lang.
Ano naman yung sabi ni Kuya nung kasagsagan na ipinanganak ko siya?
Okay lang naman daw, tanggap naman niya.
Tanggap naman.
Ganito, tanggapin daw namin, alagaan namin.
Magkaiba yung ini-expect mo sana sa kanya nung pinagdadala mo siya.
Opo.
Pero nung lumabas na ganun na yung nangyari.
Sabi ko kasi, pinabukas ko pa lang to. Sabi ko, paglabas mo na, sobrang ganda mo, tapos Miss Universe ka. Hindi man lang ata siya makapaglakad.
Kawawa naman. Yan mga kapartners, no. Pangarap daw sana ni Ate Lani nung pinagbubuntis pa lang niya si Ayesha na magiging maganda siya, magiging Miss Universe. Pero ito po yung naging kinalabasan mga kapartners. Minsan ba, Ate Lani, naisip mo na parang hindi matanggap si Baby Ayesha? May mga pagkakataon ba na gano'n?
Hindi.
Hindi.
Nung buntis pa lang ako, nalaman ko, sabi ko, kung ganito man talaga, tatanggapin ko.
Buong puso. Kasi ganun po.
Kasi hiningi ko to eh.
Oo.
Hiniling ko to eh. Sabi ko, kahit ano, sige, tatanggapin ko na lang.
So ayun mga kapartners, kahit sino naman po, no? Or hindi ko naman po, disclaimer lang po, hindi ko naman po nilalahat. Pero mostly po talaga sa mga ganong ina. Kahit anong hitsura pa niyan, kahit ano ka pa, kahit lumaki ka na ng ano, tanggap mo kasi sa'yo siya nanggaling, di ba? Pinag-ingatan mo siya ng ilang buwan, meron kang mga sakripisyo alang-alang sa kanya, di ba, Ate Lani?
Ayan.
Hindi po ako na ano na tatanggapin ko siya, ang akin lang naisip ko noon. Baka hindi siya tanggapin ng iba sa tsura niya.
Ah, yung sa iba. Paano yun, Ate Lani? May chance ba na makapag-aral siya? Ganon?
Eh, wala po akong idea sa ngayon.
Wala kang idea.
Kasi hindi pa naman namin siya napapagamot sa neuro. Hindi namin siya nadala pa.
Pwede mo ba i-share sa amin, Ate Lani, kung bakit balik-balik kayo ng hospital?
Yun po, dahil lagi siyang nagkakapulmonya.
Pulmonya. Ano naman yung sabi ng doktor para naman gumaling siya?
Yun nga, nire-refer nila kami sa neuro. Kasi sa Tacloban po.
Saan yun? Tacloban. Tapos anong gagawin doon?
Sa may, para makita kung anong dapat nang gawin sa utak niya o dyan sa ano niya, yung sa bungal niya.
Sa bungal niya.
Kung para maoperahan daw yung bungal niya, para maayos yung pagdidi niya.
Mm-mm.
Hindi yung lagi na lang napupunta sa baga niya.
Yung narerekta siya doon, no? Ayan.
Sabi nila may artificial daw na ngalangala na nilalagay doon. Doon sa ngalangal, wala siyang ngalangal.
Ah, wala siyang alang-ala. Wala siyang wala. Oh.
Para pag kung magdidi man siya, hindi siya masyado mahirapan.
Mm-mm. So, kumusta naman po yung pang-araw-araw nyo na panggastos kung halimbawa pumupunta kayo doon, pambiling pampers, pambiling gatas, ano naman yung nagiging remedyo doon?
Ano po,
Lalong-lalo na po nandito ka lang sa bahay, si kuya nandun lang sa bukid.
sa ibang tao po galing iba, o may nagbibigay po.
Sa ibang tao. Sa anong paraan? Pwede mo bang
Sa ano po, minsan may sinalihan kasi akong charity sa Facebook.
charity?
Nagbibigay sila yung mga naaawa sa kanya, mga katulad ko rin, may mga warrior din sila.
Oo. Mm.
Kagaya din niya, may mga iba't ibang sakit din.
Oh, ayan. Baka sakaling nanonood sila kung gusto ko.
Mababait sila doon kay Ma'am Beth Reyes.
Mababait. Mababait.
Doon ako sumali.
Ma'am Betreyes. Ayan, shoutout po kay Ate Betreyes. Doon, ano ba siya, founder siya ng isang group?
Opo, founder po siya ng
Oo, dito lang sa Northern Samar, buong Pilipinas.
buong Pilipinas po yata eh.
Buong Pilipinas. Ayan, Ate Beth.
Reyes
At Ate Beth Reyes, shout out po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtulong dito kay Ate Hands of God Charity Works.
sa Hands of God Charity Works.
Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtulong kay Ate Lani doon po sa kanyang anak na si Ayesha. Ayan. Kung sakasakali naman, te, kasi mostly naman meron ding mga mabubuting puso na nanonood, no? Ayan. Ano ba yung gusto mong tulong kung sakasakaling may maawa doon sa kalagayan ninyo? Ayan, marami po yung nanonood, Ate Lani. Oh, umiiyak na siya.
Sa mga mabuting puso po na gustong tumulong sa amin po. Para sa anak ko.
Gusto po kasi namin siya mapa-opera yung dito niya.
Yung kanyang buwan.
Para di na siya mahirapan magdede.
Magdede. Siguro malaking tulong din yun sa kanya, no? Kahit papano na hindi na siya palagi bumabalik sa ospital.
Opo. Yun po ang sabi ng doktor, ibabalik-balik lang daw kami sa ospital pag ano.
Ano ba yung mga sintomas kapag inaatake siya ng pneumonia na ubo, ubo siya ng ubo.
Ayan po yung ubo niya. Hindi tumitigil.
Tapos,
Yan po yung ubo at sipon niya. Tapos yung plema niya bumabara dyan.
sipon.
Hindi na siya nga halos makahinga.
Oh. Ano naman yung ginagawa ng mga doktor para maging okay siya?
Nag-antibiotic po siya sa ospital.
Antibiotic. Matagal ba kayo kapag pumupunta kayo doon sa
Nung last year po, 17 days kami dun.
17 days?
Ngayon po, nung itong April 21, nakalabas kami agad ng 26. Ay, nung March pala po, last month lang.
March. Kawawa naman. Ayan po mga kapartners, no, yun lang po yung kunting kahilingan ni Ate Lani doon sa kanyang anak na si Baby Ayesha, na gusto lang naman po niya na kahit papaano is yung kanyang pagdidid, nagdididi pa po ba siya? Hindi siya kumakain ng kanin?
Hindi po.
Hindi po. Didi lang siya talaga, gatas lang.
Gatas lang.
Na yung pag-inom po or pag-didi po ni Baby Ayesha doon sa gatas is hindi po naman po daw rumekta doon sa baga niya. Tama po ba?
Opo.
Hindi po siya rumekta doon sa baga niya kasi daw nahihirapan siya, no? Kapag rekta doon, ayan po. Na nagkakaroon po ng infection. Tapos wala rin po siyang ngalangala. Ano ba sa English yung ngalangala? Parang yung sa dulo po ng ating bunganga, di ba? Yung parang siya doon, parang bell, ganun po ba yun?
Wala siyang takip daw dyan.
Walang takip. Ayun po mga kapartners. So sa mga gusto pong tumulong, ayan, sana po matulungan natin si Baby Ayesha kasi kawawa naman po, 1 year and 4 months pa lang siya, di ba? Ayan. Siguro malaking tulong po yun kay Baby Ayesha na kahit papano is lumusog po siya, no? Kasi sa ganung paraan po is talagang mahihirapan po mag-boost yung immune system ni Baby Ayesha doon sa pang-araw-araw niya na pang-araw-araw niya na buhay kasi nga ay pabalik-balik sila sa hospital, no? Ayesha, ayan. Ano man yung magiging mensahe mo doon, Ate Ayesha, doon sa may mga kagayang sitwasyon sa anak po nila?
Ano po, laban lang. Para sa anak namin.
Lalaban lang.
Laban lang. Kahit mahirap talaga kailangan.
Kailangan lang talaga lumaban. Siyempre, huwag po nating kalimutan na manalangin na kahit papano is merong isang araw na merong isang blessing na dumating at pag-asa doon sa mga kagaya ni Baby Ayesha, di ba, Ate?
Ayan. So, mga kapartners, doon po sa mga gustong magpaabot ng kunting pagmamahal kay Bibi Aisha. Ayan. Pwede niyo po ako makontak dyan sa description. Nandiyan po yung details ng mga social media account ko. No? At ayan, Ate Aisha, meron pa ba siyang panggatas? Meron pa ba panggatas? Bibi Ate Lani, meron pa ba siya bang panggatas?
Meron naman po, meron pa po siyang gatas dyan.
Meron pa gatas. Meron ako sanang ibibigay siya pero konti lang. Konti lang po ito, Ate Lani. Hindi po ito kalakihan. Kasi yun po yung naidudulot ng mahina yung views po namin. No, pero kahit papaano, Ate Lani, kahit hindi po kasi kami nagbe-base sa views. Nagbe-base po kami doon sa mga nanonood, lalong-lalo na po yung may mga gininto ang puso na gustong tumulong sa mga kagaya ninyo. No, ba, siguro pinaka bless na rin din sa amin yung malaking views, pero yung sa mga kagaya po namin na nagsisimula pa lang, ayan, yung kapangyarihan po namin is yung mga nanonood. No? Itong ibibigay ko, kagaya nga sinabi ko, hindi po kami makakagawa ng ganito kung hindi po dahil sa kanila. Yung ibibigay ko po is yung galing po din po sa kanila, doon sa mga hindi nag-i-skip ng ads, at syempre, yung mga nag-share at tinatapos po yung ating video. Maraming maraming salamat po, no? And siguro Ate Lani, makakabili lang kayo mamaya ng, sa ibibigay ko, makakabili lang kayo ng ano ba yung pangunahin kayo, baka makapag merienda lang kayo mamaya, no? O ano po, ikaw na yung bahala kasi ito talaga is konti lang. Pagpasensyahan mo na, Ate Lani, ha?
Okay lang. Maraming salamat.
Oo. Konti lang po po. Ayan. Mga kapartners, no, sa mga gusto po pong magpaabot ng pagmamahal, ayan, tulungan naman po natin si Ate Lani, no? Ayan, isa rin po siyang karapat-dapat na pwede po nating tulungan. Kahit hindi na lang po sa ibang bagay, doon na lang po sa kanyang anak na kahit papano is gumaling, no? At yung na-infection po daw kasi yung kanyang lungs kapag rumirekta doon sa baga niya yung gatas. Tama po ba, Ate Lani? Ayan. So, Ate Lani, pasensya ka na po dito, ha?
Maraming salamat sa'yo.
Pasensya na po. Ayan. Kawawa naman ni Baby Aisha. Okay naman po ba kapag pag oras ng gabi, nakakatulog naman po ba kayo ng maayos minsan?
Hindi.
Hindi po, bakit?
Hindi. May simula kasi nung lumabas kami sa ospital, hindi siya halos natutulog.
Hindi siya halos natutulog. Parang yung matutulog saglit tapos magigising na naman.
Oo. Hindi na gumaling ang ubo niya.
Hindi na gumaling ang ubo niya.
Kahit nung lumabas kami, umubo pa rin siya ng ubo.
Ubo pa rin ang ubo. No, mga kapart, ayan po, no? Ayan po yung kalagayan ni Baby Aisha. So, mga kapartners, huwag niyo po sanang kalimutan i-share yung ating vlog ngayon kay Ate Lani, yung sitwasyon po ng kanilang kwento ng buhay.
no? Para kahit papaano lumawak po yung makapanood at syempre may isang may gininto ang puso na makapanood po sa kanilang sitwasyon, no? Ayan, syempre gusto ko lang pong pasalamatan yung lahat po ng mga nanonood. Ayan, kahit papaano nakakabigay po tayo ng konti sa kanila. Lalong-lalo na po yung mga sumusuporta sa head po namin kay Kuya Joey, no? Maraming maraming salamat. Huwag niyo po rin sanang kalimutan na suportahan yung The Great Team Moreno na patuloy po na naglilingap dito sa Northern Samar. Ayan po, Boy Tabang, na nandito po ngayon sa harapan ninyo. Siyempre, si Ate Edna Condor, Yansky TV, BB Mix Vlog, at syempre Biyaheng King, no? And gusto ko lang po pasalamatan si Manay Terry Anderson, Ma'am Irene, at kay Ate Jubeta Villesa Tejero, at kay Ma'am Hawaii. Hello po Ma'am Hawaii, shout out. At kay Ate Chari, kay Manay ng Bicol, kay Ate Edna Maninaw, Ate Bit Jones, at kay Ate Selena Barbosa, Ate Ros Aguirre Vlogs, at kay Ma'am Hayat, no? At kay Tita Malo de Los Santos, maraming maraming salamat po. At sa lahat po ng mga nanonood, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po tayo palagi at syempre, kampay sa iyo na Radyos mga kapartners. Peace.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog.